Wala nga akong gala pero dadalawin ko si Beshing Maryam sa Tawam Hospital for today's video. At ayan no, nag-aabang na ng bus ang Beshing Gala. Dito nga ang way ng bus sa harap ng dating workplace ko. Kaya hindi ko maiwasang hindi lumingon at mapaisip ng ang bilis talaga ng panahon. Ang bilis ko nga lang din nakarating. Tapos naghagdan lang din ako para exercise na rin. Sakto pag akyat ko, eto nabasa ko. Korek ka dyan, baba. At may free face mask nga sa entrance, kaya kumuha na rin ako. Pagdating ko nga, inaalok agad akong kumain. Actually, ito nga ang pinunta ko dito. Charot. Sa dami nga ng pagkain, sira ang diet ng pasyente. Ayan nga, at nagkape-kape na kami, kainan at chikahan.
Charan! Ba, ang dami! Alam na madami kang bisita.
At dumating na nga ang pinakahihintay, ang rasyon. In fairness, generous sila sa rasyon na pagkain at masarap ha, hindi lasang gamot. Kaya sa mga gusto ng masarap na rasyon, tara na dito. Charot.
Anong pakiramdam ng pasyente na ng 5 araw?
Stay more. Sarap pagkain dito eh.
Stay mo.
3 days, 5 times a day ang kain.
Pahiga-higa lang.
Higa-higa lang.
Diba? Sarap buhay.
Sarap buhay. TikTok. Walang stress.
Ibis yan. Papaalam tayo at baka kapkapan tayo sa baba. Ang sarap maghiga-higa.
Ito, i-check niyo na yung
Baka nga pala maitanong niyo kung ano ang sakit niya, ba't siya na-confine? Bigla daw tumaas ang BP niya at hindi makahinga. At dahil clear naman lahat ng laboratory niya, advice ng doktor, healthy diet at iwas stress. Kwento niya nga na na-stress siya sa ka-work niya. Wawa naman. Kaya advice ko sa mga ka-work dyan, huwag niyong stressin ang mga ka-work niyo. Dapat nga sila pa yung maging best friend niyo. Pag nagipit ka, malay mo, makautang ka pa.
Ready to discharge na kami. Ay, no, baka makalimutan mo to, dyan mo lagay.
Oh.
Ang pasyente na hindi mukhang pasyente.
Ready to go.
Meron siyang certificate. Yay! Paano mo yan, ha? Laminate.
Palaminate.
Kailangan mo ng wheelchair, magtatawag ako doon. Magre-request ako ng wheelchair.
Tama? Hindi.
Ito, dalhin ko ito kasi.
Oo, ako na lang kasi marami akong bitbit.
Sarap ng bakasyon namin. Ang mga bakasyonista. Ang sarap mag-staycation dito.
After 5 days nga ng staycation ni Beshing Maryam, lalabas na siya. At with certificate pa, bongga. Sa sobrang excited niya nga, ayun, nakalimutan niya ang charger niya. Pero kasalanan ko yata kasi ako ang nag-double check ng room pero hindi ko nakita. Next time nga ayusin ko na ang pagdo-double check. Triple check na.
Mukha ba akong pasyente sa kanila? Ang dami sumasakit sa akin.